Bago bang linis ang karburador mo, pero mamamatay pa rin ang andar ng makina mo na hindi magtatagal? Baka ito yung dahilan, at hindi lang baka, ito yon ang dahilan kung bakit namamatay ang makina mo at binuksan mo yung spark plug ay laging basa ng gasolina. Ito yung dahilan kung bakit nagbabasa. Malakas sa gasolina dahil ang o-ring na to ay siyang dahilan kung bakit nagkakaroon ng internal leakage papunta doon sa jet at malakas sa gasolina. Kaya itong ginagawa ko, tinatanggal ko ang o-ring at nilalagyan ko ng Teflon tape dahil wala itong mabibili. Hindi ito kasama sa repair kit ng carburetor. Kaya ginagawa ng paraan, at yung paraan na yan ay madalas ko nang ginagawa at tested yan dahil sa ginagawa ko na yan ay na-prove ko na maganda ang resulta ng aking ginagawa na karburador. Nung una, na hindi ko pa na-discover, nagtataka ako at lagi ako nagtataka bakit mamamatay na kahit gawa pa ng bagong gawa pa lang yung karburador. At nung aking na-discover na ito, ito yung ginagawa ko, ayun. Biglang gumaganda ang andar, tama ang minor, at hindi na namamalyar. Maganda na, tipid sa gasolina. Kaya ganito ang ginagawa ko. Pag gumagawa ko ng karburador, pag nagreklamo ang may-ari na namamatayan daw sila, pagbukas nila daw ng karburador ay spark plug ay sunog daw yung ay basa na yung spark plug. Kaya ganyan lang ang ginagawa ko, mga tropa. At maganda ang resulta.